Ito po yung update kay Justine. Nahirapan po siya huminga.
Oo, hindi. Na ano yung oxygen niya sa katawan.
Bumababa.
Bumababa. Gawa ng may tubig o dugo sa baga niya.
Paano matatanggal yung tubig dun sa baga niya?
Wala pa sinabi sa akin. Mamaya nga babalik yung doktor. Kailangan nga kakausapin nga daw mamaya hapon. Babalik. Balik.
Hindi na siya nakakateter.
Nakakateter pa din siya.
Yes. Laban lang. Nag-iimpis na yung ano niya, no? Yung mukha niya.